Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Republic Act 11996 o ang Eddie Garcia Law na layong protektahan at tiyakin ang kapakanan ng mga manggagawa sa movie at television industry. Sa ilalim ng bagong batas, ang mga manggagawa ay dapat protektado ng kanilang mga employer o kanilang mga principal sa kanilang mga lugar ng paggawa. Ang batas ay nagtatadhana para sa pagpapatupad ng oras ng trabaho, sahod at iba pang wage-related benefits, pati rin ang social security and welfare benefits, basic necessity, health and safety, working conditions and standards, at insurance. Dapat ding sumunod ang mga employer o principal sa mga probisyon ng Republic Act 7610 pagdating naman sa pag-hire ng mga menor de edad. Ang mga lalabag sa anumang probisyon ng batas ay magmumulta ng hanggang 1,000 piso para sa unang paglabag, 200,000 piso sa ikalawang paglabag at kalahating milyong piso sa ikatlo at susunod pang paglabag. Nilikha ang batas matapos ang sinapit ng veteranong aktor na si Eddie Garcia na nasawi matapos maaksidente habang nasa set ng teleserye.